Paalam. Wala din ako ginawa maghapon kahapon.
O, dapat sinamahan na lang kita kahapon.
Free time. Ano pinamakasama kasama ko nga amo ko?
Hindi, kahapon ng hapon.
Ah, tulog nga.
Eh, inatid natin yan.
Tulog nga si amo ko. Hindi ako naka... Naka-live ka?
Naka-video, te. I-upload ko sa
Ah. Ba't nakahiga?
Pwedeng ganyan pala sa YouTube. Hindi kasi sa YouTube, te, pahiga eh.
Ah, ganyan pala dapat. Ay, oo, no?
Pag sa Facebook naman patayo.
Hmm.
Wala na tong Facebook natin, pinagluloko na lang tayo.
Wala nang kita nga. Ang dami nagreklamo. Kahit hindi yung mga, kahit hindi yung mga restricted.
Wala na daw kita. Dami.
Kailangan mahabang video na, tsaka yung may mga kabuluhan daw na video. Hindi yung pwede yung mga putyo-putyo na lang sa F B.
Sa ano? Sa F B.
Hindi, hindi pwede yung putyo-putyo na lang.
Sabi, kailangan daw eh.
Yung may mga kabuluhan na video ba?
Wala na nga rin. Ano bang kabuluhan na pwede natin i-ano?
Yung may mga matututunan, yung mga parang gano'n, no?
Ganon? Ano na lang kaya, ate? Mag, mag, ano na lang tayo, mag-funny video na lang tayong dalawa. <laughs> Diba? Mag-funny video na.
Kung magiging comedian tayo.
Oo. Mag-funny video na lang kaya tayo. Yung mga joke time, joke time.
Hindi ko nga. Kailan kaya maano yung ano natin. Pero tumaas yung sahod ko, nadagdagan nga rin.
Yung dagdagan din, te.
Ba, may laman na siya.
O kung sabi ko,
Ulo lang to, ba't may ang daming laman?
oh, maraming laman. Bumili ako dun sa Kaibo. Kasi yung bumibili ako dun, wala na. Ang nabili ko na lang dun, labanos.
Oo.
Paghapon na kasi, hapon na nga,
Kaya nga, wala na kahapon nga, alas dos na rin ako pumunta doon, wala nang mani.
wala nang tinda.
Sabi ko gusto pa raw ng mani.
Sarap yung
Hindi pa naman nagamit ko. Sige, pwede na. Sarap ng luya.
sabi, sabi niya, magluluto ka. Yes, sir, ah. Tawa siya sa akin.
Ano mga baon? Kanina umaga mo lang luto?
Niluto ko kagabi. Kahapon. So, hindi tayo, te. Hindi maanghang.
Ha?
Hindi maanghang.
Mga kausap ko nanay ko, natupad sila sa ano ba? Kapatay.
May, may kamag-anak kayo namatay, te?
Yung asawa, ano, ta, ano ng kapatid ko. Baya, biyanan.
Ay.
Actually, hiwalay na sila ng kapatid. Maghiwalay na sila ng kapatid ko.
Tapos, namatay yung biyanan niya.
Sabi nga, pupunta pa kayo? Sabi ko.
Hiwalay na yun.
<laughs> Kasi nga nainis ako dun sa
Ilan ba kayo magkakapatid?
Bilas ko. Ano ba yun? Ano ba yun? Asawa ng kapatid ko lalaki, bilas, di ba?
Bayaw? Bayaw ah.
Kahit yung babae.
Sino ba na yung yung hipag?
Lalaki yung kapatid ko. Hipag, di ba? Ay, anong bilas?
Yung
Kapatid ng kapatid ng kap- anak asawa mo, di ba?
hindi ah. Yung ay di ba yung kapatid mo lalaki? Tapos yung babae hipag mo.
Hmm.
Ang mangyayari niyan, yung
Peanut, peanut, friend, peanut.
hirap naman kasi ako wala akong bilas, wala rin akong <laughs>
Ako hindi ko alam eh. Hindi ako nalilito ako sa mga ganyan.
Hindi ko alam. Yung ano, yung kapat yung babae. Yung babae, ay hindi.
Ano ba yung hipag?
Yung ano, yung hipag mo yung kapa, yung asawa ng kapatid mo.
Ay, yung bilas pala, yung bilas.
Yung bilas eh,
Kapatid yata, ano, no, no, di ba kapatid? Ay, bilas ko, kapatid.
hindi, hindi yung ba yung kapatid mo.
Oy, bilas, ganun.
May asawang yung asawa niya bab- yung babae.
Mm-hmm.
Tapos yung ba, yung babae, yung mag-asawang yung lala, yung babae tsaka yung kapatid niya, yun ang bilas mo.
Ba't pati yung kapatid niya?
Bakit?
Pati kapatid kapatid niya, bilas ko.
Yung ano,
Alam ko, bilas yung babae ko.
di ah, ang hirap naman kasi intindihin. Sakto lang ba, te?
Hmm. Pupunta pa kayo?
Kain tayo, guys.
Kasi nga nainis ako dun sa ano, yung nga pala. Nag-usap talaga.
Hindi naman makikita.
Nagchichika ako.
Hindi pa sa YouTube ko.
I don't I don't tell you you give me a lot of food or bread kasi I not I not too much eating.
Sa Apalit. Eh, yung alam ko magdadrive. Hindi ko alam, basta
Saan ba kayo mismo sa Pampanga, te? Kasi may kaibigan ako sa Pampanga, San- Santa Rita, Lubao.
Hindi ko alam. Hmm.
Tapos maraming Bautista ang apelyido.
Ilan ba punta doon?
Tapos eh malapit sila sa ano sa yung napalibutan sila ng mga sa fish pan. Yung maraming fish pan.
Ay, baka sa ano yun, Guagua. May part ng Guagua.
Ayun. Ay, us yata.
Sasmuan. Mga ganun, mga fish pan.
Oo.
Sasmuan.
Tapos pumunta ako doon dalawang beses. Ala, grabe pag piyesta nila doon.
Puro seafood.
Puro seafoods. Ban alam mo doon lang ako nakakita ng isang batyang malaki na nakatumbok yung seafoods, yung hipon, tapos yung mga crabs.
Hmm. Alimango.
Mm, hala.
Yun yung mga alimango na mura.
Mm, mura nga lang. Yung kaibigan ko, sabi niya, pag gusto mo mag-order, sabihin mo sa akin, bibigyan kita. Kaso ang layo naman. Kasi may sarili silang spa.
Kasi na natin itong ulam. Kasi
Oo, te. Hindi ko nga bin... Dalawa yan. Hindi ko na nga binaon kasi baka kako lalabas tayo mamaya. Sarap yung talbos ng kamote, te.
Mm.
Sabi ko, may talbos ako ng kamote dyan. Ito yung ano.
Ano kadalaan? Saan saan mo binili?
Hindi, bumili ako ng, ayun sa may dito pala, te, oh. Bumili ako ng talbos ng kamote. Di ang ganda-ganda. Sa, sabi ko, hindi. Diyan. Eh, ano,
Saan bili mo ito? Ang laman niya.
diyan, thirty-five.
Ang mura. Sa'yo lahat Pinas.
Oo. Nag-iisa na lang to eh.
Iba na, iba naman.
Saka yung malamang. Nagluto kasi ako nung nakaraan ng sinigang na hipon.
Keda ako. Anin mo sabi ng kapatid ko, umuwi ka ng ano, umuwi ka ng probinsya.
Di ba Sabado yung
Pinauwi ako ng probinsya.
Sabi ko, hatiin ko nga to, sobrang dami kong talbos ng kamote tsaka sili.
Saan ka nung day off mo?
Sa Central.
Ayaw nga, ayaw nga pala, no?
Niluto ko yung hipon. Nagsigang din ako ng hipon. Sarap na sarap sila doon. Bumili na lang ako ng labanos kahapon. Sa kamatis.
Dari lagi balas chat saya mana
Susunod na naman ang day off natin ngayon pala.
O, di ako ulit sa fourteen.
Linggo ka ulit?
Mm.
Saan tayo pupunta sinabi mo? Yung sa dahon-dahon?
Mm-mm. Sa sweet, sweet, ano ba yun? Sweet Thai. Ano sinabi mo sa inyo? Ulam namin sinigang na ano, salmon.
Sa video nga pala. Kain tayo, guys. Ngayon lang ano natin na para tayo nasa ano, gubat.
Iya,
Bumili ako, te, oh.
Di ba siya malayo, ano?
Ay, sakto lang. Kasi pag malapit, malaki pa natin.
Ano nga ba? Ano mo binili yan?
Isang supo.
Magkano?
seventy-nine.
Mahal?
Hindi, maganda naman siya, te. Kahit ihangin niya yan, hindi matutumba.
Mabigat siya.
Mm-mm.
Maliit lang, te. Maliit lang siya, ganyan.
Pagkatupi.
Mm, ganyan siya.
Ah, saka ba ano?
Bumili na ako nung Sunday, nung ano, ay nung Sabado. Kaso, yung kaibigan ko dun sa Central, nakita niya, akin na lang niya, bahala ka na bumili ng sayo, sabi niya sa akin. Kaya bumili ako nung, yung, ano, bumili ulit ako.
Bumili ka ulit.
Kahit pag nag-hotpot kami, te, mas gusto ko yung labanos. Sabi na amo kong babae, paborito ko yung labanos. Maano kasi, alam ko kahit nag-hotpot kami, hindi, mas, hindi ako masyado sa mga meatball. Malaban.
Bilis kasi makabusog ng ano, tsaka nakakaumay ka kasi nga ano.
Nabubusog ako, dalawang piraso ng busog na ako, te. Sabi na, ang bilis mo. Kaya pag nag-hotpot kami, alam na na amo ko, hindi ako maano sa ano. At gusto ko, ano, damihan ko ng gulay, yan. Sabi niya, mahilig ka pa rin. Mahilig ka talaga sa gulay. Sabi kahit yung beef na binibigay na amo ko, hmm, kainin na yan.
Lagi ning dalan yung ah. Jelas, jelas.
Yun lang guys. Thank you for watching. Picture tayo, te.